Hello mga ka-Sweet Life, meron lang akong i-share sa inyo. Naniniwala ba kayo sa kulam o usog o kung ano pa man? At ito nga ang isa sa mga i-share ko sa inyo guys, kasi talagang matagal na itong nangyayari sa akin, siguro mga magdadalawang taon na. At ito yung palagi ako nakakakuha ng buhok sa lalamunan ko guys. At ang nakukuha ko ay hindi itim, hindi kulot, hindi siya pula. Kaya ang uh, nagtataka ko kasi guys, puting-puti tapos straight na straight siya na lumalabas sa lalamunan ko. Kaya itong time na to, ito yung nasa drive kami. At lagi ko pinapakita yung kay Papa guys. And then tong time na to ay nasa uh, market kami nung time na to. And then bigla akong nangati yung lalamunan ko. And then yun nga, nahu- kahit nagabi na guys ay napasugod kami sa Japanese temple na isang uh, sikat dito sa Saga, no. Kaya ito yung time na isosoli ko dito sa may uh, temple para nga daw makontra. Tuwan-tuwa ako nito kay Papa kasi nung nalaman niya yun, na nakita niya na yun nga, since nasa labas na rin kami, ay sabi niya talaga din natin niya sa temple para makontra if ever na meron kumukulam sa'yo. Kasi guys, nakakapagtaka kahit anong search namin sa Google, walang sign ng sakit na ganun ang nangyayari na may lumalabas na buhok from your lalamunan na kulay puti talaga na straight na straight. Ang nakakapagtaka guys ay iba't iba yung kanyang haba. So this time ang nakuha ko ay siguro mga nasa four inches siya yung haba niya. And then ang magtataka kayo guys, akala ko from this day ay matapos na yung nangyari sa atin. At ito nga yung isi-share ko sa inyo na kahapon ay aktong-aktong na videohan ko habang ako ay naglilinis ng aking studio na biglang nangati ang lalamunan ko. At sabi ko nga ay i-video ko to.
Sa mga magtatanong
Guys, kung saan tong Jinja na to or temple na to, ito ay matatagpuan sa may Saga at ang pangalan niya ay Yutoku Temple. Napakaganda ng temple na to guys, para kang nasa Nara. Yung design niya, yung Nara Temple, ganun yung itsura niya.
yung
Kaya lang ay mas maliit lang siya ng konti at may enjoy kayo dito. Super ganda talaga dito, pati yung paligid niya. And yung video natin na part two kung saan ay kahapon, eto guys, panoorin nyo.
So ayan guys, binibidyo ko ngayon kasi may nakakapa akong buhok na nasa lalamunan ko ulit. Sabi ko sa inyo, di ba nung last time, nagpost ako na may nakukuha ko laging puting buhok. Eto ngayon, binibidyo ko, first time ko. Ayan, oh, tingnan nyo guys, oh. Puti siya ulit. At this time, mas maigsi siya kumpara dun sa nakuha natin. Ayan, dito ko itatapat. May nagtatanong sa akin kung puting buhok daw ba siya. Kasi guys, hindi pa ako tinutubuan ng puting buhok. Ayan guys, tingnan nyo puting-puti. Sasabihin nyo ba na hindi buhok yan? Ayan oh. Last month, di ba may nakuha ko, pinost ko pa nga sa inyo. So, ang nararamdaman ko, lagi parang may papaakit na buhok sa lalamunan ko. And then, maya-maya yung nakakapa ko na, na huhugot ko na lang sa bibig ko. At ayan nga guys. Kaya ipapakita ko ulit to kay Papa. Alam nyo, nung last month, pumunta nga tayo sa temple. Doon ko itinapon yung buhok na yun. Kasi nga, sabi ko baka may kumukulam nga sa atin. Dahil mas mahaba dito yun. Ayan guys, kitang-kita nyo. Oh, buhok talaga siya, promise.
Ayan oh. This time itatabi ko to, tas ipapakita ko sa doktor para matest natin kung totoo bang buhok nga ba to na nakukuha ko sa lalamunan. Ayan guys, meron talaga ako nakukuha. Oh. Galing talaga sa lamu- lalamunan ko. Ngayon ko lang, first time ko to nakuha na siguro nangyari to sa akin mga ten times na. Guys, kasi nga sabi ko parang may kumukulam sa atin. Kaya no last month, talagang alas sais na ng gabi nagpunta talaga kami sa temple para ihulog siya sa uh, doon sa temple para isurrender siya doon. Baka sakali ka, kung makontra ko yung kumukulam sa akin. Ayan. Anong palagay nyo guys? Ay, saan ko nadala? Saan napunta?
So yun guys, sa katangahan ng lola nyo nabitawan ko at hindi ko alam na sumama pala dun sa isa kong kamay at dahil nga maliwanag masyado dito sa aking studio plus nakakarpet pa ay hindi ko na mahanap.
Ayan, nalaglag pa.
Hayaan nyo next time ay kapag may nakuha ko ulit ay siya naming dadalhin sa doktor para ipatest ko o pa-D N A kung buhok ko nga ba yun. O nga kahit na forty-five years old na tayo ay hindi tayo tinutubuan ng puting buhok sa ulo.
Dahil
Baka sa loob siya ng katawan ko tumutubo o dun sa ating lalamunan. Hindi ko alam. Mahirap pa uh, maghaka-haka kaya. Kaya ipapacheck natin next time. At sa tingin nyo guys, kung kayo ang nasa kalagayan ko, tingin nyo, may naglalaro ba sa inyo o talaga lang na uh, may problema sa katawan natin?
alam ko marami
Uy, may magsasabi sa inyo o magtatanong, hindi kaya bulbul yan ng asawa mo? Ay, Diyos ko, may bulbul bang puting-puti at straight na straight? Wala naman ganun. Oy! At ayan nga todo ang hanap ng lola nyo kasi ipapakita ko nga kay Papa ulit. Dahil talaga ilang beses ko na yan na ipakita sa kanya. Pero this time ay pinakita ko talaga yung video niya na uh, nahugot ko ng direct sa aking lalamunan. Kaya mas na ano talaga si Papa na baka kung ano yung problema. At sabi niya nga ay pa-check up namin next time kapag nakakuha tayo ulit dahil talagang kakaiba to.
Ano kaya yun guys? May sumasalbahe kaya o yung nagtag sa akin na baka may kakaiba nga daw akong sakit.